Bakit maraming artista ang naleleche ngayon? Marami ang nagugulat kapag may isang kilalang artista o public figure ang biglang pumanaw. Madalas, sinasabi sa ulat, ito ay heart attack, cardiac arrest o stroke. Pero kung titingnan, hindi naman sila mataba. Payat o fit pa nga sila, kaya nakakabigla. Isa ito sa mga dahilan kung bakit tinatawag na silent killer ang high cholesterol. Sa Pilipinas, maraming tao, kahit na mukhang payat, ang may mataas na kolesterol, lalo na ang bad cholesterol o L D L. Hindi ito agad ramdam, pero unti-unting nakakabara sa mga ugat ng puso hanggang sa dumating ang araw ng atake. Ano ba ang sanhi nito? Kadalasan, ito ay matatagpuan sa pagkain. Mahilig tayong mga Pilipino sa pagkaing mataas sa saturated fat. Ito yung uri ng taba na tumitigas sa malamig na temperatura. Ilan sa mga karaniwang sources nito ay ang mga sumusunod. Taba ng baboy, lalo na sa lechon, liempo at sisig. Karne ng baka, tulad ng tapa, bistek at bulalo. Longganisa at tocino. Chicharon at crispy pata. Coconut oil o mantika ng niyog. Kahit na natural, mataas ito sa saturated fat at baked goods gaya ng mamon, ensaymada at ilang kakanin na maraming mantikilya o margarine. Hindi rin ligtas ang mga party food na karaniwan sa mga artista, gaya ng steak, oily pasta, creamy desserts at iba pa. Ano ang mas mainam? Mas ligtas para sa puso ang mga pagkaing may unsaturated fats o hindi namumuo, gaya ng isda, lalo na yung may omega three, gaya ng bangus, tamban, tanige at salmon, avocado, nuts tulad ng mani at cashew, olive oil, prutas at gulay. Simple pero mahalaga. Importante ring magpa-laboratory test. Isang simpleng lipid profile lang ang kailangan para malaman kung mataas ang kolesterol. Sa mga diagnostic clinic sa Pilipinas, nagkakahalaga ito ng three hundred to six hundred pesos. Isang beses sa isang taon sapat na. Huwag hintayin na may maramdaman bago kumilos. Hindi porket payat, ligtas na. Maraming artista ang aktibo at mukhang malusog sa panlabas. Pero pwedeng-pwede pa rin magkaroon ng bara sa ugat. Nakukuha ito sa genes, stress at diet. Kaya kahit sino, pwedeng tamaan.
Maging alerto at huwag magpakampante. Alagaan ang puso, iwasan ang sobrang taba, at magpa-check up taon-taon. Hindi hadlang ang pagiging payat. Minsan nga, mas delikado dahil hindi ito agad napapansin.